Sa gitna ng lumalalang korupsyon, pag-abuso sa kapangyarihan, at kawalan ng pananagutan sa ating pamahalaan, may isang tanong na unti-unting umuusbong sa mga usaping patungkol sa ating bansa, sa social media, at sa mga tambayan ng mga ordinaryong mamamayan. Bakit nga ba tila ang Iglesia ni Cristo ang nakikita ng ilan bilang huling alas ng mamamayan laban sa katiwalian sa ating gobyerno? Hindi ito tungkol sa relihiyosong mga aral, hindi rin ito tungkol sa doktrina. Ito ay tungkol sa credibility, discipline, at organizational integrity. Mga katangiang matagal nang ipinupunto ng mga observer at political analysts na wala raw sa ating gobyerno. Sa dokumentaryong ito, hindi tayo maniniwala o magpapakalat ng haka-haka o fake news. Sa halip, susuriin nating maigi, iaanalisa at ituturing na case study ang bagay na ito kung bakit ito ang persepsyon ng ilan nating mga kababayan at ano ang maaaring mangyari kung sakaling maging totoo ang ganitong pananaw. Dito lang sa Inggo News Commentaries. Sa mga nagdaang taon, kaliwa't kanan ng anomalya sa pambansang budget, issue sa flood control funds, mga overpriced na mga kontrata, political maneuvering ng Kongreso, at pag-igting ng public distrust sa mga institusyon ng ating pamahalaan. Ang pinakamasakit pa rito, walang malinaw na mananagot o mapananagot. Iyan ang dahilan kung bakit maraming Pilipino ang naghahanap ng alternative moral anchor sa panahon natin ngayon. Bakit ang Iglesia ni Cristo ang nakikita ng ilan at hindi ang ibang institusyon? Una, ang Iglesia ni Cristo ay mayroong organizational discipline. Sa loob ng Iglesia ni Cristo ay mayroong internal code of ethics and discipline na isang malinaw na patunay ng pagkakaroon nito ng order, unity, hierarchy, and accountability.
Ito ang kabaligtaran ng nakikita ng tao sa pamahalaan. Ikalawa, proven mobilization. Kahit ang gobyerno ay humahanga sa kakayahan ng Iglesia na mag-organize ng humanitarian missions, maghatid ng malalaking relief operations, magpatayo ng infrastructures ng mabilis at may permit compliances, at magpakilos ng mass gatherings ng may kapayapaan at organisadong koordinasyon. Ikatlo, moral consistency. Hindi man perpekto ang anumang religious group, pero para sa ibang observer, ang Iglesia ni Cristo ay nananatiling consistent sa rule or policy enforcement, internal auditing, discipline, at unity. Ito ang leadership model na hindi raw makikita ng ilan sa ating gobyerno sa panahong ito. Hindi lamang ito political issue, ito ay collective psychological fatigue. Dahil dito, natural na ang tao ay maghanap ng stable institutions, trustworthy leadership, at moral clarity. At para sa ilan, iyon daw ang nakikita nila sa Iglesia ni Cristo. Ano naman ang mangyayari kung totoong huling alas nga ng taong bayan ng Iglesia ni Cristo? Una, magkakaroon ng moral pressure intervention. Kung ang Iglesia ni Cristo ay maglabas ng nationwide appeal para sa moral renewal, maraming sektor ng lipunan tulad ng sektor ng mga businesses, civic groups, youth organizations at iba't ibang mga N G Os ay maaaring sumama o magpakita ng suporta. At kung magkataon, ay maaaring mangyari ang mas malakas na public pressure, demand for transparency, anti-corruption campaigns, at institutional reforms. Ikalawa, political stabilization influence. Hindi nangangahulugang papalitan nila ang gobyerno. Hindi iyon ang kanilang tradisyon na layunin, kahit kailan paman. Pero ayon sa ilang analysts, maaaring maging stabilizing force ang Iglesia ni Cristo kung nakapagbigay sila ng moral guidance at mahigpit na payo sa mga leaders o magpatibay ng public discipline sa community level. Ikatlo, kung sabay ang sentimiento ng taong bayan at ang organisadong puwersa ng Iglesia ni Cristo, mananatiling peaceful ang mobilization at magiging malakas ang kanilang unified message at hindi kayang baliwalain ng pamahalaan ang moral pressure na ito, lalo't balot sa kontrobersya ang pamahalaan dahil sa matinding korupsyon na dulot ng kawalan ng kakontentuhan ng mga ganid sa kapangyarihan.
Ikaapat, National Accountability Wave. Kung sakaling patuloy na lumalaki ang disgust o pagkadismaya ng publiko sa talamak na katiwalian sa pamahalaan at ang Iglesia ay nagpahayag ng panawagan para sa accountability, maaaring mangyari ang muling pagbubukas ng bago at mas masinsinang investigasyon sa mga anomalyang kinasasangkutan ng mga buwaya sa gobyerno, pag-alis o pagpapatalsik sa opisyal na sangkot sa korupsyon, pagreporma ng budget at procurement processes, at pagkundina sa katiwaliang rooted na sa ating political patronage na naging bahagi na ng tradisyon ng ating bayan. Ikalima, ang strong moral counterbalance. Sa isang bansa kung saan ang gobyerno ay tila nawawalan na ng respeto at tiwala mula sa publiko, maaaring maging counterweight ang Iglesia ni Cristo, hindi para mag-overthrow ng kasalukuyang pamahalaan, kundi para magpataw ng moral ceiling laban sa pang-abuso sa kapangyarihan. Ito ang dahilan kung bakit ang ilang Pilipino ay nagsasabing kung may moral authority na pwedeng tumayo laban sa katiwalian, ito ay ang Iglesia ni Cristo. Sa huli, ang usapin ay hindi tungkol sa relihiyon, kundi sa moral leadership. At sa panahon natin, kung saan ang gobyerno ay unti-unting nababaon sa kawalan ng tiwala, ang taong bayan ay kusang naghahanap ng direksyon. At sa kanilang paghahanap ay may mga matang tumitingin sa isang institusyong kilala sa disiplina, kaayusan at moral na paninindigan. Ang tanong ngayon ay hindi patungkol sa kung may kakayahan ba ang Iglesia ni Cristo, kundi kung gaano kalalim ang problema ng bayan na ang publiko mismo ang naghahanap ng moral leadership sa labas ng pamahalaan. Isa itong paalala na kapag ang Estado ay nabigo, ang taong bayan ang naniningil at naghahanap ng alternatibong paraan para makuha ang tamang hustisya at pananagutan laban sa pananamantala ng mga ganid sa pamahalaan. At kapag sila'y nagising sa katotohanan, walang sino mang nasa kapangyarihan ang makakapagpigil pa sa kanila.